Philippine Arena. Ayan na tayo ay nasa labas. Oh, ang dami na naka-park. Ayan, nandito lang tayo sa likod ng Philippine Arena. Ayan. Parking space, mga kapilipi. Philippine Arena. Ate, Koreano ba yan? Koreano?
First po. Bumili po may
Oh, ayan oh. Oh, ayan oh. Yan oh.
Pabili niyo na yan,
Yan daw ay may concert.
First po.
<laughs> Ayan oh. Yan, thank you, thank you, thank you. Akala ko ano, hindi foreigner, foreigner pala yan.
Mga Korean.
Mga Koreano.
Japanese.
Japanese.
Japanese sila.
Japanese.
Ay, Koreano yan. Korean, Japanese.
Ah. <laughs> Talo sila dalawa oh. Oh.
Kasi po ano eh.
<laughs> Magkano bintahan nyo ganyan?
150 po, sir. Sir, bili ka na.
Wala, puro lalaki anak ko eh.
<laughs> Ikaw na lang.
<laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you very much. Yan. <laughs> Ano? Palapit na ng palapit sa Philippine Arena. More parking. Yan. Wow. Philippine Arena. Mga kapilipe. Palapit na ng palapit. Yan na. Philippine Arena. Nice. So yung ibang tao nandun na sa loob. Nakapila. Puro pala mga Koreana ang may concert ngayon, mga kapilipi. So binibintahan tayo ng kanilang mga yung pamaypay at saka yung hairband. 150 ang isa, mga kapilipi. Puro mga pambabae. Binibintahan ako, sinabi ko, ang aking anak ay puro lalaki pero may babae. <laughs> Ayan na, Philippine Arena. Di ba? Ano? Di ba? Mga kapilipi. So nandito sa labas ng parking.